Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Ito mga video nga pala natin mga kumarites ay kuha ko pa ng mga nakaraang araw. Umuwi nga pala sa bahay itong aking asawa at pinapagamot nga pala itong kanyang sugat. Hindi ko nga alam kung saan daw napadali ito. Pinairal na naman ng kapugian kaya naman ayan ang nangyari. Binalutan nga lang pala niya ng tela para hindi mapasukan ng dumi. Medyo malalim ng kauntian pero malayo pa naman sa bituka. Pagpasensyahan nyo na nga at madumi pa nga ang kamay dahil nga kagagaling nga lang sa trabaho. Sabi ko nga ay maghugas nga ng kamay dahil nga para pag ginamot ko ay malinis na. Dito nga pala sa ilalim ng lamesa namin ay dito ko inilalagay itong aming mga gamutan. Meron nga pala kami dito ang agwaksinada, meron ding betadine. May gasa na nga rin tsaka tape para in case of emergency ay meron nga kaming magagamit. Dahil nga kapag nasugatan ka ay hindi mo alam kung kailan nga mangyayari. Huy! Dahil ito na nga hindi na nga inaasahan ay buti na nga lang ay meron nga kami mga gamot dito. Kita nyo naman at medyo malalim nga. Kaya sabi ko nga sa aking asawa ay hinga ng malalim at ito ay medyo mahapdi-hapdi. Ganon talaga pag nasasaktan, kailangan namnamin mo yung sakit. Charot! Nilagyan ko nga pala muna nitong nabula, yung pampalinis daw ito ng sugat. Sabi pa nga sa amin noon ay kapag ka nga daw bulang-bula ito ay madumi nga daw yung sugat mo. Sipol naman ay akala mo'y alcohol ang aking inilagay. Ang sabi pa nga sa akin ay hipanan ko nga daw. Pero in fairness naman talaga kapag ka ganyang malalim ay mahapdi naman talaga. Lalo na kapag ka binabalikan mo pa yung mga alaala niya. Huy! Charot! Ito nga palang sugat niya ay nangyari nga sa trabaho. Hindi naman talaga yan maiiwasan lalo na kapag pinaiiral ay kapugian. Huy! Nilagyan ko na nga rin itong puting gamot na ito. Hindi ko nga alam kung ano yan pero mas madali daw kapag nilalagyan yan, mas madaling matutuyo. Pinahanginan nga lang namin ng kaunti pagkatapos nun ay nilagyan nga namin ng betadine. Tapos naman yan ay nilagyan ko na nga rin ng gasa para hindi mapasukan ng dumi. Pagkatapos ko nga malinisan ng sugat yung aking asawa ay maya-maya pumasok nga itong si Kisha sa bahay. Ay pinanonood yung picture ng girlfriend ng tatay niya. Nagkabanding na nga pala silang dalawa at in fairness naman ay magkasundo sila. At halata mo nga rin sa batang ito na gusto nga yung girlfriend ng tatay niya dahil nga kinikilig pa. Pinapakita nga sa akin to kung nakita ko na daw. Tamang scroll nga lang din sa akin tabi. Nung hapon naman ay lumabas nga kami dahil nga itong si kuya ay nagtitinda ng balot. Nakita ko nga itong mga chicharon na tinda ni kuya kaya naman ayan napabili nga ako. Sampung piso nga pala lahat yan. At ang pinakapaborito ko nga sa lahat dito ay itong bituka ng baboy. Bihira na nga lang kasi ako makatikim niyan kaya naman bumili nga ako ng dalawa. Yung aking asawa pala may pinuntahan kanina. Hay nako, thank you Lord. Buti na nga lang at nakabili na ng kulungan itong mga sisiw. Dahil sabi ko nga sa kanya ay ilabas na dahil nga nangangamoy na ang mga ipot. Binili ata tong kulungan na to pero kailangan pang i-repair. Dahil kita nyo naman medyo sira-sira pa ito. Nagpatulong na nga lang siyang ibaba dito sa may harapan. Yung mga sira nga dyan ay lalagyan pa nga niya ng screen para hindi lumabas yung mga sisiw. Bukas nga pala ay araw ng linggo at bukas nga daw niya ito gagawin. Buti naman kako para hindi na nga mangamoy sa loob ng bahay. At ayan, ito nga pala si kuya at ito nga pala isuki ng aking asawa sa pagtitinda ng balot. Tuwing hapon nga inapunta nga dito si kuya dahil nga itong aking asawa ay nabili. Pero hindi naman yun araw-araw mga kumarites, minsan ay ligtangan. At itong si Kisha naman ay napanood nga daw niya yung aking Vlog na wala daw akong keychain sa aking locker. Kaya naman ito, gagawan daw niya ako para daw ako'y may panabit na. Ito nga batang ito ay nalilibang nga sa paggagawa ng mga bracelet. Kaya ayun, nagpabili nga sa kanyang tatay at hindi pa nga dumadating. Hindi kasi kompleto yung mga letra, kaya sabi ko pag dumating ay igawa niya nga ako yung kompleto na yung pangalan ko. Medyo maliit nga itong kanyang ginawa dahil nga mauubusan siya ng beads.
Tuwang.
Tuwa naman sa paggagawa ng mga ganito. At nung natapos na nga siya, ito na nga ang kinalabasan. Sabi ko nga ilalagay ko nga ito sa aking locker. Mas madali kasing makita ang locker kapag ka may mga palawit na nakalagay. Pinatali nga sa akin, sabi ko ito na nga't okay na. Meron nga pala siyang maliit na gunting kaya ito na nga lang yung kanyang pinanggupit. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna at see you po ulit sa aking mga susunod na mini vlog. Thank you for watching. Bye!